So watch out mga brad, kumusta na kayo? So nagbabalik tayo mga brad mula dito sa bayan ng Maragondon mga brad, lalawigan ng Cavite. At nasa harap natin mga brad ang Patungan Beach mga brad. Ayan. So nasa kaliwang side ko mga brad ang Limbones Island. So kung nanonood ka ng vlog ko mga brad, malamang napanood mo na kung paano ko nilangoy yan. At nasa kanan naman natin mga brad ang Fort Frank, o mas kilala sa tawag na CarabaoIsland. So ngayon mga brad, susubukan natin languyin ang CarabaoIsland mga brad. So dyan lang kayo mga brad. Ayan, so shout out mga brad kay <laughs> Sir Eli. Ayan, so kasama ko dito sa may Maragondon Sanctuary. Ayan.
Good morning.
Right safe lagi sir. Ayan.
Uh, malupit content neto ni sir. Nalangoy ito si Kuya Vic sa <laughs>
Ayan.
Kasama pa nga dapat ako eh. <laughs>
Ayan.
Languyin mo buong Pilipinas. Wag lang isa, lahat. Lahat sisirin mo.
Ayan. <laughs> Ayan mga brad. Salamat madam. Ayan mga brad, uh, maglalakad-lakad muna tayo. At titingnan natin kung anong mayroon dito. Ayan, so ang distansya nito mga brad, kung dito tayo mag mag-uumpisa sa side na to, uh, more or less yan mga brad, nasa three to four kilometers lang yan. O baka hindi pa umabot ng four kilometers yan eh. Ayan. So may nagtanong sa akin mga brad, sabi niya, Kuya Vic, bakit ka ba langoy ng langoy? Ayan. So may tatlong dahilan mga brad kung bakit ako langoy ng langoy. Ara. So unang dahilan mga brad, eh gusto kong hikayatin ang mga kabataan na mag-aral na lumangoy para maging handa sila sa oras ng kalamidad. Ayun. So isipin mo, nakasakay ka sa isang bangka. So hindi naman natin gusto na mangyari. Eh paano kung tumaob yung bangka? Di ba? So sino ang magliligtas sa'yo? So dapat uh, prepare ka. Ayan. So pangalawang dahilan kung bakit ako lumalangoy mga brad ay nangangalap ako ng suporta para sa aming hanay sa habal-habal.
Para magkaroon kami ng maayos at legal na kabuhayan. So yung pangatlong dahilan mga brad, kung bakit ako lumalangoy, eh secret na muna yon. Ayan. <laughs> So yun na muna mga brad, dalawa. So saka ko na lang sasabihin sa inyo kung ba't ako lumalangoy. Ayan. Ah, so dyan lang kayo muna. So bago tayo lumangoy mga brad, ayan, isang babala muna. Ayan, at isang paalala sa mga batang nanonood. So huwag nyo itong gagayahin, ha? Ayan. So time check natin mga brad. Ayan, ah, alas siyete na ng umaga mga brad. At <laughs> so tara mga brad, samahan nyo ako at lalangoy na tayo. Itong part na to mga brad, medyo may may puwersa na sa ilalim, may agos na. Ayan. Ayan na mga brad. May sikat ng araw mga brad. Siguro mag, ah, mag seven thirty na mga brad. So mag, ah, tingin ko mga kalahating oras mahigit na tayo na lumalangoy. Ah, ayan. So dapat makuha natin yung mga brad ng mga isa't kalahating oras. Ah.
Ayan. So sasampa muna tayo mga brad. May nakita kasi akong kakaiba eh. Ayan. Hmm. Ayan, may natrap pa mga brad oh. Ayan mga brad oh. Tingnan natin. Parang may butas na naman. Dalawa. Dalawang butas. Ayun oh, at saka yun. Oh. Posible mga brad. Itong lagusan na to mga brad ay tagos hanggang doon sa unang unang lagusan na, na nadaanan natin. Ayan. So ang lagusan dito mga brad, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ayan.
So itong itong part na to mga brad, mas mas malamig ang tubig dito. So posible posible mga brad na galing talaga sa ilalim ang tubig nito mga brad. Ay, pasukin natin. Ayan pa mga brad, isa pang lagusan. Ayan, kaunti na lang mga brad, one hundred meters.
Ayan mga brad. Welcome sa CarabaoIsland. Pero mas mas matikas mga brad kung Fort Frank. Ayan. Tunog pala ah. Tunog pa lang mga brad, tunog bayani na. Ayan. So <clears throat> salamat sa mga matatapang na Amerikano na nagligtas sa Pilipinas. Siyempre yung mga bayani rin natin na mga lumaban. Wait lang. Wait lang mga brad ah. Ayan. So, dami ko no. Paano tayo tatawid niya? <laughs> Wait lang. Ayan. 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 Nalobat mga brad ang camera ko. Hindi ko na malayan mga brad. Lobat na pala yung camera ko. Ayan o. Ayan, lobat na. Ayan. Ayan. Andyan yung <clears throat> andyan yung mga marine base mga brad. Ayan, shout out sa lahat ng uh, marine ah mga marines. Ayan, shout out sa lahat ng marines. Ayan. Ayan. So yun yung maraming butas mga brad, mga kuweba. Ayan yung part na yan. Ayan. Ayun, medyo medyo malayo din pala yung pinanggalingan ko mga brad. Ayan. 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 Buti na lang mga brad. Ah, dala natin yung cellphone natin at masyado tayong kampante kasi malapit lang. Hindi na natin dinala yung extra battery. Ayan. Hindi na natin namalayan. Hindi na pala siya nagre-record. Ayan. Ayan. So, na-delay tayo mga brad sa langoy natin. Gawa nung inisa-isa natin yung kuweba. Ay. Ayan oh brad oh. May bangka oh. Ayan. Ah. Ayan. Ayan mga brad. Ah, nakiusap muna ako sa bangka dito na nakatambay. Ayan. Okay lang ho, masama kayo sa video ko po.
Hindi, wala.
Ayan, uh, nakiusap lang ako kay Boss Agaton. Taga taga Rosario to mga brad. Ayan.
Ayan.